Welcome sa ating programang Boses ni Magdalena. Pakinggan po natin ang maiksing story na ibabahagi ko sa inyo. Magandang araw sa inyo. Ang pangalan ko ay Jose. Pero sa mga kaibigan ko, Joe ang palayaw ko. 45 years old at may asawa. Kasalukuyan ay nandito kami ng asawa ko sa Pilipinas para magbakasyon. Ilang taon na rin kaming hindi nakauwi sa Pinas kasi base na ang aming pamilya sa Canada. Sa aming pagbabakasyon ay namamalagi kami sa bahay ng panganay nila Mrs. na si Ate Inday. At meron itong anak na babae. Ang pangalan ay Tintin. Sa simula pa lang ay agaw pansin na sa akin ang itsura ni Tin. Maputi, ngunit hindi naman siya yung tipong kagandahan. Yung sakto lang. Pero may kakaibang appeal ang dalagang ito para sa akin. Bagamat nasa late high school pa lang, ay nakitaan na agad si Tin ng kaseksihan. Sino ba naman ang hindi mag-iisip ng kung ano-ano sa kanya? Lagi ko nalang napapansin na lagi lang itong nakasando at nakashort ng maiksi. Kaya't parati akong nakatingin sa kanya ng palihim. At iyon na nga ang naging problema ko dahil hindi na ako nakontento sa pasulyap-sulyap na lang. Nagsimula ang lahat nang isang araw ay naiwan ako sa bahay nila Ate Inday. Maagang umalis ang magkapatid kasi gusto raw ni Mrs. na makapunta sa palengke para siya mismo yung bibili para sa lulutuin niya mamaya. Nagising ako nang may kumakalampog sa may kusina na parang sinasadyang galit na hinahampas ang mga gamit. Nagbabantulot akong bumangon at pumunta kung saan nanggagaling ang ingay. Nadatnan ko si Tin na naghuhugas ng pinggan na nakayuko sa lababo. Napalunok ako bigla. Nakasuot lang siya ng short at manipis na sando. Hindi ko mapigilan na hindi mag-isip ng mga pilyang bagay sa kadahilanan na unti-unti akong nahuhulog sa kanyang kamandag. Tin, ano bang ginagawa mo? Ang aga-agay, ang ingay-ingay mo na. Ang sabi ko.
Eh. Pasensya na po ah, si mama kasi. Nagtatampong sagot niya sa akin. Ano bang problema sa mama mo? Tanong ko sa kanya. Kasi Chong, gagala yung mga classmate ko mamaya eh. Manunood daw sila ng sine sa bayan. Eh ayaw akong bigyan ng pera ni nanay pang sine. Nagmamaktol niyang sagot sa tanong ko. Eh yun lang naman pala eh. Pero pinayagan ka ba namang sumama? Payag naman ho siya. Kaso nga lang, sabi niya wala siyang perang ibibigay sa akin. Ang sabi nito. O siya, huwag ka nang magmaktol dyan at ako na lang yung magbibigay sa'yo ng pera. Magkano ba kailangan mo? Ho? Seryoso po kayo? Salamat po, Chong. Excited na sabi sa akin ni Tin, sabay yakap sa akin. Hindi nakalampas sa akin ang pagkakataong iyon. Naamoy ko ang mabango niyang buhok. Halatang bagong ligo ito. Hindi ako nakatiis at niyakap ko din siya sa kanyang bewang at diniin ko pa siya lalo sa akin. Nawala talaga ako sa sarili ko ng mga oras na yun. Pinakiramdaman ko saglit kung ano yung magiging reaksyon niya. Hinayaan niya akong nakayapos lang sa kanya ng ilang sandali bago niya ako itinulak palayo. Thank you po talaga ha. The best ka talaga. Ang sabi niya, sabay bigay sa akin ng ismak sa pisngi. Nanghihinayang man ako sa pagkakabitaw ko sa kanya, pero sa tingin ko, okay na ako ron. Magkano ba kailangan mo? Pwede po bang 500? Yun lang pala eh. O ito. Sabi ko sa kanya sabay kuha ng pitaka ko at inabot ko ang 500 sa kanya. Salamat, Chong, ha? The best ka talaga. Pahayag niya at excited na yumapos ulit. Tsaka siya tumingala sa akin. Nagkatitigan lang kaming dalawa. Maingat kong inilapit ang mukha ko sa kanya para sunggaban siya sa labi nang bigla siyang umiwas. Kayo ha? Ang bad niyo. Kinabahan ako bigla sa sinabi niyang yun. Baka magsumbong siya kay Mrs. Patay ako nito. Ah eh, pagbigyan mo na si Chong mo. Nakyukyutan lang naman sa'yo eh. Medyo alanganin kong rason sa kanya. Nakyukyutan lang ba talaga? Tanong nito habang nakangiti sa akin. Ah eh, kung pwede sana.
Hindi ko na natapos ang sasabihin ko nang marinig namin na bumukas ang gate. Mabilis siyang pumiglas at dumiretso sa room niya. Habang ako naman ay umupo lang at pilit na kinakalma ang aking sarili. To say the least, ay pinagbalingan ko si Mrs. ng gabing yun. Habang nakatatak ang inosenteng itsura ni Dean sa aking utak. Kinabukasan ay medyo naiilang si Dean sa akin. Parang nahihiya siya. So, nang nakachempo ko na kami lang dalawa ang naiwan sa sala ay kinausap ko siya. Kumusta naman yung lakad mo kahapon? Okay lang po. Medyo nahihiyang sagot niya sa akin. Upo ka nga rito sa tabi ko. Tinapik ko ang upuan sa tabi ko. Walang atubili siyang umupo sa tabi ko sa sofa. Ang bango niya talaga. Napaka-fresh ng scent niya. Yun pa lang eh, malakas na yung tama sa akin. Nag-enjoy ka ba sa lakad niyo? Enjoy naman po. Kaso nga lang, kinapos yung baon ko eh. Kasi nagyaya pa yung mga classmate kong magpunta sa buffet. Nahihiya niyang sabi sa akin. Ay, sana pala dinagdagan ko pa. So ulitin, sabihin or text mo ko kung kailangan mo pa ng pera ha? Kinuha ko ang cellphone niya at nilagay ko ang aking number. Nakakahiya naman po. Ano ka ba? Basta sundin mo lang yung gusto ko, marami pa akong ibibigay sa'yo. Ang sabi ko sa kanya habang maingat ko siyang hinihila palapit sa akin. Parang balisa siya nang maglapit kaming dalawa. Sige po. Sabay tangka niyang tumayo. Pinigilan ko siya at sinenyasan kung pwede ba akong humingi ng kiss. Lumingon siya sa likuran niya at siniguradong walang tao at saka niya ako hinalikan sa pisngi. Ang daya mo naman. Sa pisngi lang. Pwede ba dito? Malambing ang pagkakasabi ko noon sa kanya, sabay turo sa labi ko. Ah, eh, tsaka na ho. Kabado niyang sagot. O sige, basta wag mong kakalimutan ha. Kung may kailangan ka, sabihan mo lang ako. Okay? Hindi ko na pinagpilitan ang gusto ko. Sa isip ko ay may pagkakataon pa para doon. Pagkatapos ng insidenteng iyon ay naging mailap ang pagkakataon sa amin ni Tina. Medyo busy na siya sa school at ako naman ay palaging kinakaladkad ni Mrs. sa mga outings niya. Isang gabi, Nagkasabay-sabay kaming lahat na kumain ng hapunan. Masaya si Tin. Nakikipagkwentuhan siya sa mama at tita niya. Ako naman ay panay pasulyap-sulyap lang sa kanya. Pagkatapos maghapunan, nagkape ako sa sala at nanood ng PBA sa TV nang biglang tumunog ang cellphone ko. Si Tin. "Chong, di ba sabi mo kung may kailangan ako sabihin ko sa'yo?" "Siyempre naman. Ano bang gusto mo, baby girl?" Sagot ko. "Eh, kailangan ko sana po ng pera eh. 5,000 sana. Gusto ko sanang bilhin yung cellphone ng classmate ko eh." Medyo malaki-laki yan ah. Sige na po. Di ba sabi niyo kung may kailangan naman ako sabihin ko lang sa'yo? Eh, ano naman ang mapapala ko kung bibigyan kita? Pag-send ng message ay lumingon ako sa kinaroroonan niya. Sila Mrs. at Ate Inday ay nakatalikod sa akin habang si Tin naman ay nakaharap sa akin. Ano po ba yung gusto niyo? Eh, hindi ko pa alam sa ngayon eh. Medyo nag-aalangan pa akong sabihin sa kanya na gusto ko siyang masolo minsan. "Lumingon ka po ulit dito," reply niya. Nang lumingon ako, nakita ko si Tin na inayos ang kanyang upuan. At biglang bumukas ng bahagya ang kanyang mga hita. Napanganga ako sa pagkabigla. Ngumiti lamang si Tin sa akin at tiniklop na niya ito muli. Putya, mukhang palaban tong si Tin. Napangiti na lang ako sa inasal niyang yun sa akin. "Sige, pag-iisipan ko," reply ko ulit. "Sana po tuparin niyo yung pinangako niyo ah." Nang na-receive ko ang kanyang text ay lumingon ulit ako at nakita ko siyang tumayo at pumasok na sa kwarto niya. Iniisip ko kung ibibigay ko yung gusto niya ay kailangan may kapalit din yun para sa akin. Nagpaalam ako kay Mrs. na pupunta lang ako sa labas sandali. Pero ang katotohanan niyan ay pumunta ako sa bangko para mag-withdraw ng pera. Ilang oras din akong nawala sa bahay. At nung dumating nga ako, ay nakapatay na ang mga ilaw. Buti na lang at may susi ako ng bahay.
Pumasok ako sa bahay at inuna kong pinuntahan ang kwarto namin ni Mrs. Tulog na tulog siya. Sunod kong tinungo ang silid ni Ate Inday at gayon din. Tulog na rin. Ang huli kong sinadya ay ang room ni Tin. Sinubukan kong buksan ang pintuan niya pero bigo ako nang natuklasan kong nakalock pala ito. Na-disappoint ako. Pumirmi ako sa sala. Ayoko pang matulog. Dala na rin siguro ng mga naiisip ko kanina na baka sakaling pagbigyan ako ni Tin. Habang nagmumuni-muni ako sa sala, ay pinatay kong lahat ng mga ilaw at pinaandar lang ang TV na walang sound. Nagbabaka sakali akong baka gising pa si Tin kaya tinext ko siya. Kung gising ka pa, ilabas ka rito sa sala at mag-usap tayo. Hindi ko inaasahan na gising pa siya dahil ilang sandali lamang ay lumabas na siya sa kwarto niya. Alas 11 na ng gabi. Tahimik na ang buong bahay. Ano po yun? Tanong niya habang papalapit sa akin. Nakaputing oversized t-shirt lamang siya. Aninag ko ang mapuputi niyang legs sa ilaw na galing sa TV. Upo ka rito. Utos ko sa kanya habang hinihila ko siyang paupo sa kandungan ko. Pumayag naman siya at bumagsak lang sa akin. So, ano nga ulit yung kailangan mo? Maingat akong humaplos sa kanyang braso. Dama kong bumibigat ang kanyang paghinga. 5,000 po, Chong. Mahina niyang sagot sa akin. Tinig ko ang kaba sa kanyang boses. Medyo malaki-laki ding halaga yan, iha. Ano bang kaya mong gawin para sa akin kapalit niyan? Sagot ko naman sa kanya. Nagulat na lamang ako nang kusa siyang umakbay sa akin, sabay yumuko para sunggaban ako sa labi. Siyempre, tumugon ako kaagad. Maingat kong inangat ang t-shirt niya at pinahiga siya sa sofa. Hanggang sa tuluyan na kaming natangay pareho. Halos magiba ang sofa sa panggigigil ko sa kanya. Sinulit ko talaga yung sandaling yun. Ilang sandali pa at pareho na kaming hingal na hingal. Sabay kaming umayos at bumangon sa sofa. Wala kaming imikan habang nag-aayos kami ng sarili. Tin, eto na yung pera oh.
At inabot ko sa kanya. Salamat po, Chong. Nakayuko niyang kinuha ang pera at bumalik agad sa kanyang silid. Naiwan ako sa sala. Hindi pa rin ako makapaniwala sa namagitan sa amin. Sa isip-isip ko, alam kong hindi pa yon ang huli. Tiyak akong muli siyang lalapit sa akin kapag nangailangan itong muli. Pinikit ko ang mga mata ko kasabay ng isang matamis na ngiti. Hanggang dito na lang po muna ang ating story.